Medyo maraming naapektuhan ng mga farmers sa dito po sa bayan ng Talavera, dulot ng masamang uh, panahon po na ito.
Nalulungkot po ako na nakikita ko yung gulay o kaya yung, yung pong inaani nila na nalulusaw, imbis na magiging kita po, magiging pera.
Pag nasira ang gulay, ala na kaming ititinda. Ala na kaming hanapbuhay.
Laban lang ulit kung sakali na may pagkakataon pa na makabangon ulit.
Makuha man po sa kalooban pero ala po talaga magagawa eh, dala po ng kalamidad eh.
Um, it's a big help. Maraming malaking tulong po sa magsasakang Talaveranyo yung programang ito. Bukod sa naiwasan na malugi, malugi sila dahil sa bagyo, at the same time kumita rin sila kasi nasagip na natin yung uh, crops nila dahil sa bagyo. At the same time natulungan pa natin sila kumita ng malaki.
Mula naman dun sa Talavera Farmers Association at kay Mayor Aris Lim ng uh, Talavera, we immediately uh, contacted them because nga nag-early harvest yung ating mga magsasaka ron para maiwasan yung danyos. So, nag-early harvest sila, binili natin sa tamang presyo, maganda ang kita ng farmer, hindi nabulok, maganda ang pagkain at masustansya para sa ating mga nasa evacuation centers.
Nagpapasalamat kami sa donasyon na ito dahil consistent siya sa aming mga advokasya dito na dapat ay uh, nutritious food ang binibigay kahit na sa mga nasalanta.
Mayor, thank you.
Maraming salamat po, Senator.
Mabuhay ang Quezon City at mabuhay ang mga magsasaka. At siyempre, ang tulong na ito para dun sa mga nasalanta sa bagyo.